Ikaw ay malapit nang matuklasan ang isang bagay na maaaring magbago sa lahat ng iniisip mo tungkol sa iyong pamilya. Isang sekretong itinago sa loob ng maraming taon ay sa wakas ibubunyag, at wala ka ng paraan upang baligtarin ito. Maghanda ka. Baka ito ay makapagpabago sa iyong isipan, yumanig sa iyong mga katiyakan at baguhin ang paraan ng iyong pagtingin sa mga tao sa paligid mo. Maaaring ito ay isang bagay na magpapaliwanag ng maraming bagay o magdadala pa ng mas maraming tanong. Dumarating na ang katotohanan. Handa ka na bang harapin ito? Dahil pagkatapos itong masabi, wala nang paraan upang magkunwari na hindi mo alam. Wala nang paraan upang bawiin, burahin, o bumalik sa nakaraang kaalamang maginhawa. Sa sandaling ang impormasyong ito ay nasa harap mo, ang iyong pananaw sa iyong pamilya, sa iyong kasaysayan, at kahit sa iyong sarili ay maaaring hindi na muli ang pareho. Marahil ay naramdaman mo na na mayroong hindi umuugma. Mga maliliit na detalye na tila walang kahulugan, mga katahimikan na tumagal ng isang segundo, higit pa sa nararapat, mga kwentong isinasalaysay na parang nagmamadali, palaging may kulang na mahalagang piraso. Napansin mo kahit na ayaw mong aminin. Napagtanto mong mayroong nakatago, ngunit pinili mong huwag magpumilit, huwag magtanong, dahil minsan ang katotohanan ay masyadong mabigat para dalhin. Ngunit ngayon, ang pagpiling iyon ay hindi na sayo. May isang tao nang malapit nang magsalita. Maaaring ito ay isang miyembro ng iyong pamilya, isang tao na nag-ingat nito sa loob ng maraming taon at ngayon ay hindi na kayang tiisin ang bigat ng katahimikan. Maaaring ito ay isang hindi sinasadyang pagtuklas, isang dokumento na nalimutan sa isang drawer, isang pag-uusap na narinig ng hindi sinasadya. Maaaring ito ay isang bagay na hindi mo kailanman inisip o isang bagay na, sa katunayan, palagi mong pinaghihinalaan, ngunit iniiwasang patunayan. Maaaring isipin mong handa ka na, ngunit talagang handa ka na ba? Dahil ang katotohanan ay hindi humihingi ng pahintulot upang masabi. Dumadating ito ng walang paunawa, umaabot sa lahat, pinipilit kang harapin ang mga bagay na baka mas gusto mong hindi malalaman. At kapag nangyari ito, kakailanganin mong harapin ang mga kahihinatnan. Paano ka magre-react? Gusto mo bang harapin ang mga taong nagtago nito sa'yo sa napakatagal na panahon? Lilihim mo ba ang iyong sarili? O susubukan mo bang unawain ang mga dahilan sa likod ng lihim na ito, gaano man kahirap itong tanggapin? Walang garantiya na magiging madali ito. Maaaring masakit. Maaaring gumuho ang iyong mga tiyak na pananaw, sirain ang imagine mayroon ka sa isang tao, at pilitin kang suriin ang lahat ng iyong pinaniniwalaan na totoo. Maaaring magbago ang iyong pagtingin sa iyong sarili, ang iyong pagkakakilanlan, ang iyong mga ugat.
Ngunit isang bagay ang tiyak, ang pagpipilian na balewalain ito ay hindi magiging opsyon. Dumarating na ang katotohanan. At sa sandaling ito ay nailabas na, hindi ka na magiging katulad ng dati. Ito ay hindi isang malabong babala. Ito ay isang katiyakan. Ang katotohanan, kapag dumating, ay hindi humihingi ng permiso. Hindi ito kumakatok sa pintuan ng magalang. Ito ay bumubusina. Pumasok ito ng walang paanyaya, na hindi nag-aalala sa mga pinsalang dulot nito. At ano ang gagawin mo rito? Dahil walang paraan pabalik. Maari kang magkunwari na hindi mo narinig, na hindi mo nakita, na hindi mo alam. Maari mong subukang balewalain, magpatuloy na parang walang nagbago. Ngunit sa kaibuturan mo may bagay na nasira. Isang bagay na dati ay matatag ay ngayon magiging marupok. At ang panahon ay hindi mabubura ang katotohanan. Maari itong ipikit ito sa loob ng isang panahon, ngunit palaging may paraan itong muling sumulpot. Mararamdaman mo ang epekto nito sa iyong katawan bago pa man ang mga salita ay masabi. Ang pagdapo sa dibdib. Ang paghinga na tila nagiging mas maigsi. Ang tensyon sa balikat, na parang ang iyong sariling instinct ay sinisikap na maghanda para sa susunod na mangyayari. May isang bagay sa loob mo na alam na. Nararamdaman na. At sa gayon, nangyayari ito. Marahil ito ay sa isang hapunan ng pamilya, kapag ang isang tao, pagkatapos ng mga taon ng katahimikan, ay hindi na makapagpigil at inilabas ang lahat. Marahil ito ay sa isang pribadong pag-uusap, sa isang sandali ng kahinaan. Marahil ito ay isang bulong na sinasabi ng may pagsisisi. O, sino ang nakakaalam, maaaring ito ay isang sigaw, ibinabato sa iyo na parang isang bomba. Ang epekto ay agad-agad. Ang iyong puso ay bumibilis. Ang iyong isipan ay nahihirapan upang iproseso ang mga salita. Ngunit ang kahulugan ay naroroon na, malinaw na parang araw, napakalakas na parang isang suntok sa tiyan. Nararamdaman mong nanginginig ang lupa. Ang iyong katawan ay nagiging tensyonado. Ang isipan ay sumusubok na maghanap ng kahulugan, makahanap ng kaunting lohika, isang paliwanag. Pero wala. Tanging ang katotohanan. Malupit. Hubad. Hindi mapapasubalian. At ngayon? Ano ang gagawin mo rito? Dahil walang manual para sa mga ganitong sandali. Walang nagtuturo kung paano tumugon kapag ang isang lihim ng pamilya ay naihayag. Walang script, walang tiyak na daan. Tanging ang pagkalito, ang agos ng mga kaisipan, ang mga tanong na patuloy na sumusulpot. Bakit nila ito itinago sa akin? Gaano katagal umiral ang kasinungalingang ito? Ano pa ang kanilang tinatakpan? Sino ang nakakaalam? Sino ang nakilahok dito? Ano ang nagbabago ngayon? Ang dugo ay kumakalat sa iyong mga tainga. Ang oras ay tila bumabagal at bumibilis kasabay. Tumingin ka sa paligid, sinusubukang tukuyin ang mga mukha, ang mga tingin.
Sinusubukan mong makahanap ng isang bagay na magdadala ng katatagan, isang katotohanan sa gitna ng kaguluhan. Ngunit lahat ay tila iba na ngayon. Ang mga salita ay umaalulong sa iyong isipan. Inuulit mo ang mga ito, sinusubukang siyang maunawaan, sinusubukang intindihin ang lahat ng mga implikasyon. Marahil ito ay isang ganap na pagkabigla. O marahil, sa kaibuturan, may kabuluhan ito. Marahil ito ang nawawalang piraso, ang paliwanag na palagi mong hinanap, ngunit kinatakutan mong matagpuan. At pagkatapos ay dumarating ang galit. Dahil ang mga lihim na katulad nito ay hindi itinatago ng walang dahilan. Itinatago ito dahil may nagpasya na hindi mo dapat malaman. Dahil may naniwala na mas mabuti pang panatilihin kang walang alam. Dahil may pinili na magsinungaling. At hindi mo ito hiniling. Ngayon, kailangan mong magpasya kung anong gagawin. Hahamon ka ba? Hihingin ang mga sagot? Sisigaw? Tatanungin kung bakit sila nagsinungaling? Bakit nila itinago? Hihingin ang mga paliwanag na marahil ay hindi kailanman darating. O mananatili ka bang tahimik? Lilunukin ang katotohanan at magkunwaring walang nagbago, dahil ang harapin ito ng tuwid ay tila napakalaki, nakakatakot na labis. Maaari mo ring subukan. Ngunit ang katotohanan ay hindi nawawala. Ito ay unti-unting nabubulok. Siya ay umuusad sa iyong mga isip, damdamin, at alaala. Bigla, ang lahat ng akala mo ay alam mo tungkol sa iyong pamilya, iyong kwento, iyong buhay, ay kailangang suriin muli. Bawat pag-uusap mula sa nakaraan, bawat galaw, bawat alaala ay may bagong kahulugan ngayon. Binabago nito ang lahat. Ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa lahat ng ito? At hindi mahalaga kung gaano mo subukang magpakatatag sa anumang normalidad, mayroong isang bagay na nabasag na sa loob mo. Isang ugnayan ang nawasak. Isang pundasyon ang bumagsak. Isang bagay na tila matatag ngayon ay nagpapakita ng pagiging marupok, kahina-hinala. At ang pinakamasama sa lahat, hindi mo ito hiniling. Ang katotohanan ay pinababa sa iyo tulad ng isang hatol, walang babala, walang paghahanda. Ngayon, ang natitira ay ang kaguluhan. Ang mga tingin sa paligid mo ay puno ng pagkakasala, ginhawa o, mas masahol pa, kawalang malasakit. Ang ilan ay umiiwas na makipagtitigan sa iyo, ang iba ay tila nag-aantay upang makita ang iyong reaksyon. Ngunit walang makakapagsabi sa iyo kung paano ito haharapin. Nag-iisa ka sa ganitong sitwasyon, at ang pag-iisang ito ay mabigat. Ang iyong isipan ay walang tigil na nag-isip, pinagsasama ang mga piraso, binubuhay muli ang mga sandali, naghahanap ng mga senyales na marahil laging nandoon. Ngunit dati, hindi mo alam kung ano ang hahanapin. Ngayon, lahat ay umaangkop at mas masakit ito. Ang galit ay lumalago sa iyong dibdib, tumitibok, humihingi ng tugon. Gusto mong sumigaw, gusto mong hilingin ang mga paliwanag, gusto mong itanong kung bakit sa impyerno pinili nilang lokohin ka ng ganito katagal. Pero, bibigyan ka kaya nila ng tapat na sagot?
O susubukan nilang bigyang katwiran, papagaanin, gagawing tila ito ay para sa iyong kabutihan. Ito ang bahaging lubos na nakakagalit. Ang ideya na may isang tao na nagpasya kung ano ang dapat mong malaman o hindi. Na may isang tao na nagkaroon ng kapangyarihan na manipulahin ang iyong kwento, na itinatago ang isang bagay na sa kalaunan ay palaging sayo. Ngunit ngayon wala nang paraan upang bumalik. At ano ang mangyayari pagkatapos? Marahil ang katahimikan. Ang uri ng katahimikan na mabigat, nakakasakal, na nagsasabi ng higit pa sa anumang salita. Marahil ang pagtanggi, ang desperadong pagtatangkang magpanggap na walang nagbago. Na ang buhay ay maaaring magpatuloy na parang ang pagbubunyag na ito ay hindi nagbukas ng isang sugat na imposibleng balewalain. O marahil ay ang paghihiwalay. Dahil ang ilang katotohanan ay sobrang laki para malampasan. Ang ilang relasyon ay hindi makakaligtas sa isang kasinungalingan na tumagal ng sobrang tagal. Hindi mo alam kung ano ang dapat gawin. Ngunit isang bagay ang malinaw, wala nang magiging tulad ng dati. Nararamdaman mo ito sa iyong balat, sa tingin ng iba, sa paraan ng pag-iba ng paligid. Ang lahat sa iyong paligid ay tila nagkaroon ng bagong bigat. Para bang bawat detalye ay nagdadala ngayon ng nakatagong kahulugan, isang kwento na hindi mo pa ganap na alam. At marahil ito ang pinakamasamang bahagi, alam mo na hindi pa ito tapos. Kung may isang lihim na nahayag, ilan pang mga lihim ang nakatago. Ang katotohanan ay lumutang, ngunit ito ba ay buo? O bahagi lamang ito, ang sapat para pahupain ang pagkakasala ng nagsalita, ngunit hindi sapat para ibigay sa iyo ang lahat ng sagot. Kaya mo bang malaman pa ang higit? Dahil ngayon na ang pinto ay nabuksan, kailangan mong magpasya kung nais mong pumasok ng tuluyan o iiwan mo itong bahagyang nakabukas, nakikipagpalitan sa pagdududa, na alam na maaaring ang pinakamasamang bahagi ay nariyan pa. Ano ang gagawin mo ngayon? Dahil ang mananatiling nakatayo ay hindi isang opsyon. Ang magpanggap na walang nagbago ay imposibleng gawin. Ang bigat ng katotohanang ito ay nasa iyo, nakalagak sa iyong balat, kumikilos sa iyong isipan. Nararamdaman mo ito sa iyong dibdib, sa paghinga na hindi kumakalma, sa pag-aalboroto na hindi ka tinatantanan. Ang iyong unang reaksyon ay maaaring maging pagsagupa. Tumitig ng direkta sa mga mata ng nagtakip nito sa iyo at humingi ng mga sagot. Bakit? Gaano katagal? Ano pa ang isang kasinungalingan? Ngunit ibibigay ba nila sa iyo ang buong katotohanan? O isa na namang piraso lamang, ang sapat para mapagaan ang kanilang pagkakasala, ngunit hindi upang maibigay sa iyo ang lahat ng piraso ng palaisipan na ito? Maaari mong subukan na panatilihing kalmado. Mag-isip bago kumilos, piliin ang iyong mga salita, maghanap ng pag-unawa. Ngunit paano mo maiintindihan ang isang bagay na hindi dapat itinago? Paano mo matatanggap na ang mga tao na iyong pinagkakatiwalaan ay gumawa ng mga desisyon na nagbago ng iyong buhay nang hindi ka man lang binigyan ng pagkakataon na pumili? Ang galit ay dumarating. Ito ay nag-aapoy, lumalaki, nangingibabaw.
Nararamdaman mo ang mga kalamnan na naghihigpit, ang panga ay nakasara. Ang katawan ay tumutugon bago pa man makabuo ang isip ng tamang mga salita. Gusto mong sumigaw, nais mong ilabas ang lahat ng pag-aalala, nais mong maramdaman nila kahit kaunti lamang ang epekto na naramdaman mo nang marinig ang katotohanang ito. Ngunit may ibang bagay na dumarating. Isang bagay na mas masahol pa. Ang pagdududa. At kung sila ay nanlilinlang pa rin? At kung ang katotohanang ito ay bahagi lamang ng kwento? Ngayon na nasira na ang tiwala, ang bawat pangungusap ay tila kahina-hinala. Ang bawat paliwanag ay parang isang bagong laro ng mga salita, isang desperadong pagtatangkang mapanatili ang kontrol sa isang salaysay na nanlirang bumagsak na. Napagtanto mong hindi mo na muling makikita ang mga taong ito sa parehong paraan. Walang anuman ang susunod, ang balaraw na ito ay nalikha na. Ang distansya ay umiiral na ngayon. Ang isyu ngayon ay hindi lamang ang lihim mismo, kundi lahat ng mga ibig sabihin nito. Kung itinago nila ito sa'yo, ano pang iba ang naisalungat? Kung nagsinungaling sila tungkol dito, ilan pang mga bagay ang maaaring nailikha, manipulahin, o nabaluktot? Ang iyong alaala ay hindi na maaasahan. Ang mga bagay na dati ay mga tiyak na alaala ngayon ay puno ng pagdududa. Ang mga sandali na tila tunay ngayon ay may dalang anino. Baka ang lahat ay isang ilusyon. Ang realidad na kilala mo ay nagkawatak-watak. Tinitignan mo ang mga mukha sa paligid at napagtanto mong may nagbago. Hindi lang ang iyong pananaw sa kanila, ikaw ang nagbago. Hindi ka na ang parehong tao na ikaw noon bago ang paggising na ito. At ngayon? Ano ang susunod? Magpapatawad ka? Magwawalang bahala ka? Tatakasan mo ang relasyon? O mas malalim mo bang imbestigahan? Susundan ang lahat ng mga sagot, kahit kanino pa ito nakasakit, hanggang walang natirang pagdududa. Dahil ngayon may bagong takot, ang takot sa kung ano pa ang maaari mong matuklasan. Ngunit isang bagay ang tiyak. Hindi mo maaring gawing tila walang nangyari. Kaya ano ang gagawin mo? Ang sagot ay tila halata, alamin ang lahat. Pumunta hanggang sa dulo, pisilin ang katotohanan hanggang sa wala nang natitirang nakatago, hanggang sa bawat piraso ay magkasya, hanggang sa makasiguro kang hindi ka namumuhay sa gitna ng higit pang mga kasinungalingan. Ngunit nag-aalinlangan ka. Dahil sa kalooban, alam mong hindi ito magiging madali. Alam mong ang bawat bagong sagot ay maaaring magdala ng panibagong sugat. Nararamdaman mong lumalaki ang takot, isang di makatwirang takot, ngunit tunay. Takot sa kung ano pa ang maaaring nakatago. Takot na ang buong katotohanan ay mas masahol pa kaysa sa iyong iniisip. Ngunit ngayon, ang pagtigil ay hindi isang opsyon. Kaya't nagsimula kang magmasid. Bawat salitang binigkas, bawat ekspresyon, bawat palitan ng tingin sa mga nakakaalam. Ngayon, nakikita mo ang lahat sa ibang mga mata. Ang hindi komportableng pakiramdam. Ang tensyon. Ang labis na pag-iingat sa mga sagot.
Ang nakatagong nerbiyos. Mayroon pa silang higit pang ikukwento. Maaaring nag-aalinlangan sila, maaaring subukan nilang panatilihing kontrolado ang sitwasyon, maaaring naniniwala silang ibinigay na nila ang sapat na impormasyon para tanggapin mo at magpatuloy. Ngunit hindi ka magpapatuloy nang hindi alam ang lahat. At saka, nagsimula kang magtanong. Sa simula ng dahan-dahan. Sinusubukan ang mga hangganan, tinatasa ang mga reaksyon. Napapansin mo kapag may umiiwas, kapag may naglilihis ng tingin, kapag masyadong mabilis ang pagsagot o masyadong detalyado, sinisikap na magmukhang tapat. Nararamdaman mong pumalya ang boses, kapag nanginginig ng kaunti ang mga kamay, kapag ang bigat ng katahimikan ay hindi na kayang tiisin. May itinatagong mas malaki. Bumabalik ang galit, ngunit ngayon ay iba na. Ngayon, hindi na ito basta galit, ito ay determinasyon. Hindi ka titigil. At kapag dumating ang susunod na katotohanan, handa ka na ba? O baka, sa pagkakataong ito, masyado na itong mabigat para tiisin. Dahil kung ang isang lihim tulad nito ay naitago na, sino ang makakapagbigay ng garantiya na wala nang mas masahol pang itinago? Ano pa ang itinatago nila sa'yo? Ang tanong na iyon ay hindi nawawala. Ito ay nananatili sa iyong isipan, umaabot sa iyong mga iniisip, sinusundan ka sa pinakanakalulungkot na mga sandali. Bawat pag-uusap, bawat alaala, bawat kilos ay kailangang muling suriin. Wala ka nang kasiguraduhan sa kahit ano. Ngayon, ang lahat ay tila puno ng bagong kahulugan. Ang mga dati-rati ay simpleng mga salitang wala sa konteksto noon ay ngayon parang mga pahiwatig na hindi mo napansin sa tamang oras. Ang buhay na akala mo'y iyong kilala ay hindi na kapareho. Ang mga taong pinagkakatiwalaan mo ay hindi na mukhang kasing maaasahan tulad ng dati. Ang pinakamasamang bahagi. Nararamdaman mong hindi mo pa rin alam ang lahat. Sapagkat ang mga lihim ay bihirang lumabas ng mag-isa. Palaging may higit pa. Palaging may mga detalye na hindi nailabas, mga katotohanan na naputol sa kalahatian, mga kwentong ipinaabot sa paraang hindi kasing impaktante ng tunay na kalagayan. At kung ito ay simula pa lamang. Kung itinago na nila ito sa'yo, ano pa ang naitago, naibahin, o naalis? Nararamdaman mong lumalaki ang kawalang tiwala sa loob mo, kumakalat na parang lason. Ang bawat sagot ay tila hindi kumpleto. Ang bawat paliwanag ay parang rehearsed. Tinitingnan mo ang mga mata ng mga nagbigo sa iyo at sinisikap na unawain kung ano pa ang kanilang itinatago. Ang galit ay nag-aapoy sa dibdib. Ang pagka-frustrate ay lumalaki. Sapagkat ngayon, kailangan mong malaman.
Walang paraan upang bumalik. Nadaanan mo na ang linya na naghihiwalay sa dati at sa kasalukuyan. Maaari mo ring subukang kalimutan, ngunit hindi ito epektibo. Ang katotohanang ito ay nasa loob mo na ngayon at hindi ito aalis. Mayroon kang dalawang pagpipilian: ilublob ang lahat ng ito, magpanggap na alam mo na ang sapat at magpatuloy sa isang bigat na, maaga o huli, ay magbibigay sa iyo ng labis na panghihirapan. Pumunta hanggang sa dulo, sumubok na maghukay hanggang sa makuha ang lahat ng mga sagot, kahit na posible nitong lubos na wasakin ang pananaw mo sa iyong pamilya at sa iyong sarili. Ano ang gagawin mo? Hanggang saan ka aabot upang alamin ang lahat ng katotohanan? Magkomento sa ibaba ng iyong opinyon. Kung ang paksang ito ay umantig sa iyo, i-like ito at mag-subscribe sa channel upang hindi makaligtaan ang mga ganitong nilalaman. Magkasama tayong tuklasin kung ano talaga ang nakatago sa likod ng mga anyo.